Mga paps, si Jamie Bautista at si Anthony Lee Nuedes, hiwalay na. Hiwalay na sila Anthony tsaka si Jamie. Ano masasabi niyo?
Kasalanan ni Tony yan.
Ni Tony?
Tony Fowler?
Bakit?
Eh, toxic yun.
Once na relasyon nagkaroon ng lamat, mahirap na talagang ibalik eh.
Oo, parang malungkot no. Kanina pa yung malungkot eh.
Ang malalim iniisip, ano?
Kaya nga eh. Tara, puntahan natin. Tulala sa isang tabi. Puntahan natin.
Kaya malungkot.
Bay, parang malungkot ka, bay.
Ang malaking problema mo pa.
Ano ba problema mo eh?
Eh, ano kasi, may nakita kasi ako, Paps eh.
Ha?
Ito oh. Yan oh. Si Boy. Mga paps, si Jamie Bautista tsaka si Anthony Lee Nuedes, hiwalay na.
Ha? Sino?
Ha?
Gago.
9 years yung pagsasama nila.
Ay, putang ina.
Tapos naghiwalay.
Tangina, gago.
Kaya malungkot ka, ano?
Oo, eh kasi malungkot ako kasi idol ko to.
Oo.
Simula dati pa lang pinapanood ko na yung mga content nito.
Idol ko rin yan eh. Oo nga.
Putang ina nga yan, oh.
Di ba yung Anthony, yung kamukha ni Vanessa Rabal na lalaki? Hawig yan, hawig lang.
Hawig lang, oo, ganun lang, yung sa tato.
Legit ba yan, Paps?
Legit yan, nag-post na si Jamie.
Yung tattoo sa leeg, ano?
Baka naman ano lang, nagpa-pipe lang.
Baka fake news lang.
Hindi, ayun o.
Yan ba yung...
Ay, may post na ba? Ay,
Ayun o, nag-post na si
Tingin,
putang
Jamie
tingin.
Ay, yung haba, oh.
oh. Ayun, haba oh.
Ah, kaya malungkot ka dyan kanina pa.
Oo, eh kasi fan ako nito.
Ah.
Lagi kong pinapanood to. Ngayon, Paps, ano masasabi mo?
Ayan, sinabi naman.
Na.
Ano ba yan?
Kaya pala malungkot.
Ayun na ngayon.
Kanina may tanong. May tanong ka?
Hindi, kasi nakakalungkot kasi.
Sige, pagbigyan na natin para sa maya.
Eh, siyempre, 9 years na pagsasama, tapos maghihiwalay.
Oo, nakakalungkot yun ha.
Oo nga naman.
Nakakalungkot yun, di ba?
Oo, malungkot.
Kayo man ang lumagay doon sa sitwasyon nila.
Siyempre, tagal na nun.
Eto, ano ang talong? Eh, ano ang tanong?
Eh, kayo ba, ano pakiramdam nyo ngayong hiwalay na sila Anthony tsaka si Jamie? Ano masasabi nyo?
Siyempre, nakakapanghinayang. 9 years sila, ano?
9 years, 9 years.
Tagal.
9 years, tagal.
Ah,
Tsaka, isa sila sa mga, ano, mga vlogger na pinapanood ko
oo.
Oo, mga pioneer, kumbaga pioneer, mga nauna.
talaga, yung couple, mga pioneer, pioneer sila, pioneer.
Hindi, baka naman ano yan, ano lang, pampahip lang, ganun.
Hindi, hindi. Ba, may post eh.
Sa bagay, may post, no?
Tsaka,
Baka hindi na nila kailangan magpa-hype ata eh.
oo, sikat na yan eh.
Kilala sila, pero...
Hindi na sila nagpapahype. Tsaka, napapansin ko rin, mga isang buwan na sila walang content. Silang dalawang magkasama.
Ah, kaya pala.
Yun lang, oo.
Kaya ngayon, walang upload.
Oo, walang upload ano.
Eh ngayon nga, nagpost si Jamie na hiwalay na pala sila.
Ayun, ayun, nakakapanghinayang.
Okay na. Ikaw, Paps.
Ako siyempre, di pa ako vlogger, pinapanood ko na yan eh.
Oo.
Si Jamie tsaka si Anthony.
Oo.
Nakakalungkot kasi 9 years na pala sila. Nakikita ko yung mga travel, travel nila sa Japan.
Oo.
Hindi mo talaga masasabi relasyon kung hanggang saan lang eh. Kahit gaano kayo katagal, Kung maghihiwalay din naman.
Oh, walang forever.
Kaya tama lang na ano, siguro hindi sila nakasal. Kasi problema pa yun kung nakasal sila tapos ayaw pala nila.
Ay, oo.
Gaano pa sila na ano yan?
'Di ba nag-propose na si ano nun eh.
Ah, engaged na pala.
Oo. Engage na, engage.
Engaged na. Oh, yun lang masasabi ko. Baka may tao pang mas ano sa kanila, para sa kanila.
Sayang.
May plano si God, ano?
Mas karapat
Baka may
Ah,
dapat pala.
plano si God.
may karapat, may plano si God.
Nakakalungkot yun.
May mas deserve.
Grabe. 9 years, 9 years.
9 years. Kaya naniniwala ako.
Tagal, ano?
Alam forever.
Tagal nung Paps.
Oo nga, walang forever.
Tagal nun.
Tagal yun, tagal.
9 years, tatlong motor na hulugan na tigdi 3 years yun. Meron kang.
<laughs>
Ayan.
Ay, ikaw, Paps.
Ako na nanghihinayang ako doon sa 9 years na yan.
Bakit?
Hindi, di ba yan ako kumukulab kila, ano, kila Toni Fowler, di ba?
Oo, ay, oo, mga kasama nila.
Oo. Best friend ni
Best
Mga best friend ni
Tony, oo.
friend, best friend.
Lagi mo nga pinapanood yun.
Toni Fowler. Siyempre, di ba, tagal ng pagsasama nila, 9 years, tapos ganun-ganun lang. Siguro sa maliit na dahilan lang pinag-awayan nila, tapos biglang hiwalay. Okay, natagal nung ano, 9 years, tapos sa loob ng isang araw lang,
Hindi,
Hindi, baka naman may issue na ano talaga.
naghiwalay sila.
Kaya naghiwalay.
Hindi, nabawasan daw yung pagmamahal eh, di ba?
oh, nabasa ko parang ang tingin ko na fall out of love.
Oo.
Oo.
Sa tagal, sa tagal.
Oo.
Ah,
Minsan, di ba, ganun?
Parang hindi na sapat yung pagmamahal na binibigay daw ni Jaime, di ba?
nagkasawa, no?
Oo.
Nagkakalamigan na, no?
Kakalamigan na, yun. Ikaw, Paps.
Kaya pura kasi Japan nila eh. May malamig doon.
Oo, malamig.
Ah, oo, malamig sa Japan eh, no?
Kaya,
Ikaw, Paps.
Hindi sila nilamig.
Eh ako, idol ko yun. Dati pa lang talaga sa Dub Smash. Doon sila sumikat eh.
Oo.
Wala pa.
Ano ba yun?
Oo, yung mga Dub Smash, Dub
Sa Dub Smash.
Ano ba yung Dub Smash?
Smash.
Yung tinitigan mo, yung mga ganun.
Mga, ano yun eh, kasabayan nila Kong yan eh.
Oo.
Ayun. Eh, di ba nga eh, dati may napanood ako sa YouTube, yung ano nila, parang umamin si Anthony Leodones doon na, ano, yung may na-ex na ano, na magkarelasyon na sila, umamin siya.
King Kong.
Sa Japan, may naka siya.
Oh.
Para siguro, eh, yun yun.
Nice.
Kunyari, yung parang ano, lamat na, tapos parang hindi na ayos.
Nice Ian.
Oo. Kumbaga kasi,
Parang ganun. Kasi dati, di ba, meron yun, nasa YouTube yun eh, pinost ni Anthony
oo, yung
Alam na alam ni si...
Leodones.
issue dati, ano,
Oo.
Idol ko
dati.
Alam na alam, ano?
kasi yun eh.
Oo, alam na.
Alam na alam ni si Ian, no?
Oo, dati pa yun.
Pero matagal na issue na yan.
Siguro, eh, kumbaga, nagiging sariwa lang.
Nahungkat.
Doon siguro nabawasan yung pagmamahal.
Galing mo, boy, ah. Galing mo, boy.
Galing mo, boy, si Ian.
Kumbaga yung relasyon nila, may nagkaroon kasi ng
Chismoso ka rin eh.
Oo, nalamat na parang mahirap mabalik agad.
lamat. Kumbaga, nadiretso
Oo.
Galing mo.
na. Mahirap na ibalik.
Dale Gasa.
Di ko lang din alam, baka mamaya nag-ayos na sila. Tagal na rin nun eh. Pero sayang, ano?
Oo, matagal na eh. Kaso may lamat pa rin, di ba?
Nice.
Oo, 9 years na.
Sian Grasa.
Ikaw, Paps, ano masasabi mo?
Di ko kayang tanggapin.
Kasalanan ni Tony yan.
Si Tony?
Toni Fowler.
Bakit?
Bakit?
Eh, toxic yun eh.
Ayun lang.
Ah, <laughs> gago, tayo.
Ayun lang. Ayun lang.
Gago.
Ah, dahil doon, ano.
Issue yan, issue yan, gago.
Toxic kasi yun.
Ayun lang.
Parang nadamay sila Jaime.
Oo.
Nadamay. Kasi lagi niyang kasama yun eh.
Yari ka dyan.
Grabe, no.
Nadamay, toxic kasi yun.
Ayun lang.
Ikaw, Paps, ano masasabi mo?
Eh, nung bata pa lang ako, pinapanood ko na yun, sila Jaime. Yung sa Voltes 5 yun, di ba?
No. Gagi, hindi.
Ay, iba ba yan?
Hindi yun.
Ah, hindi, oh, pinapanood ko yan. Di, may nabasa ako dun, Pops. Yung post ni Jaime, yung sabi niya nung nakaraan, sana sa next daw ni Anthony, wag na siya magloko.
Ibig sabihin,
Ah.
May issue.
nagloko. Ay,
Eh, ikaw ba? Ikaw ba?
Ikaw, siyempre.
ikaw.
Ikaw ba, Paps?
Pwedeng kami lang.
Oh, oo.
Hindi nga eh, kanina pa nga ako malungkot dahil doon.
Ano masasabi mo, Paps? Oh.
Kasi idol ko yan eh.
Oo,
Idol mo.
Ah, kaya pala malungkot ka kanina.
idol talaga yan. Mga pioneer na vlogger, no?
Oo, eh nga, siguro nga kasi sa relasyon nila, di ba may pinagtalunan sila, may naging problema. Eh nga, yung nagkaroon ng lamat, siguro, kasi pag once na relasyon nagkaroon ng lamat, mahirap na talagang ibalik eh.
Oo. Yung tiwala.
Oo.
Yung tiwala, ano?
Sabi, yung tiwala, sabihin mo mang mabuo pa rin yun, na ibalik mo, pero yung lamat nandoon pa rin.
Oo. Konti pagkakamali lang, big deal na, ano?
Okay.
Mahirap buuin.
Oo. Ayun, 9 years siguro, na fall out of love na, nagkasawaan na, parang
Hindi na sapat yung pagmamahal.
konting, oo, parang gano'n. Kasi pagka na fall out of love ka, konting pagkakamali, magagalit na, sobrang away na sila.
Oo. Big deal, big deal na agad, ano?
Ayun, nagiging big deal na, kaya yun, nakakapanghinayang.
Kaya nga.
Talagang 9 years, grabe.
Oo, tagal nun.
Tagal, napakatagal.
Eh, hirap magsimula ulit nun.
Oo, biruin mo, oo, tsaka hirap yun pagka papasok sila sa ibang relasyon.
Tanda na nila.
Kasi ano, ang hirap, ang hirap.
Kikilalanin mo na naman yung bago, ano?
May ano na, may trauma na.
Bago na naman, bago na naman.
Oo, bago na
Ang hirap talaga nun.
Trauma na.
pakikisamahan, kikilalanin mo, no?
9 years?
Ang hirap, ang hirap yun.
9 years, ano, nakatatlo silang motor na hulugan.
Nakakalungkot, nakakalungkot.